Sandy, halika. Gupitan si Sandy ng sa may mata. Kita ka ba sa camera, Sandy? Kita ka? Oh, kita pala. Very good. Si Sandy ko mabait gupitan. Di, di, yan. Dali, dali, dali. Di. Kasasabi ko lang na mabait kang gupitan eh. Ano ba yan? Mababati? Ha? Kung kailan sinabing mabait gupitin, saka ka nag ano? Kabila naman, kabila, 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 kabila. Ito, ito, ito. Si Prince nagpapapansin kasi inaanuhan yung mama niya. Ganyan yan si Prince sa pansin. Aray ko naman, Prince! Aray! Alam mo may ginagawa ako, tsaka ka naman nakikipaglaro. Diba? Ang bait lang ni Sandy.
Ay, ay, ay. Lapit, lapit, lapit din. Ikaw, Prince, ka, halika. Ito si Prince ang ano, masungit. Di, si Prince. Manang-mana sa pinagmanahan ko si Prince eh. Masungit masyado. Kailangan ko pa tong takutin. Kailangan ko pang hayaan ng palo para hindi mangagat. Ganyan si Prince. Yan ang kanilang pagkakaiba. Isa! Sabi sa... Isa! Ay talaga! Tinan mo, tinan mo, tinan mo yung slipper ko. Tinan mo, ha? Oh? Oh? Upo, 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 upo. Upo ka. Na! Hindi na makita yung mata ay. Ay, pambihira naman na. Isa.
Hello. Hello, hello. Ah, talagang alagang alaga, oh.
Ito po.
Kay Karuda yung isa.
Okay.
Sige, pakibigyan na lang.
Isa! Hindi pa tapos!
30 ba? Naku, wala akong barya dito.
Oo. Alin po dyan sa akin? Ito maliit.
Oo, oh, yung mali na lang.
Sandali! Pambihira na.
Naku, di pa ko nakapagdala ng panukli. Ano ba yan?
Ganun.
Mamaya na lang.
Sige.
Hmm?
Ah.
Kulang ito. Sige, punta na ako ha.
Ah.
Salamat ha.
Ah. Ah.
Magkapatid ba yan?
Mag-ina ho.
Ay, mag-ina. Ay, ayan ang ina.
Oo, yan maliit.
Ay, maliit.
Tayo, di pa tapos. Tinan mo yung mata mo.
Sige, tuloy na ako ha.
Sige, thank you po.
Salamat.
Gandang-ganda ng mata, hindi pa kita. Ay, nako po. Pwede namang hindi magkagat-kagat eh. Yan, ang kabila na lang oh. Isa! Eh, kailangan pa akong maggalit-galit bago talaga naman tong batang ito ah. Lagi naman ang ginaganay anan eh, hindi pa nasanay ha? Ay, isa! Ang bihira talaga ito. Tingin nga. Ay, nako. Batang makulit. Ayan oh, oh, tinan mo, oh, ayan oh, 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 oh. Yun na lang, yun na lang, isa na lang, isa na lang. Oh, bait-bait naman ng prince ko. Ang bait-bait. Ang bait. Uh-oh, ayaw na niya. Tama na, ayaw na eh. Malapit na dito sa tali. Alika sa tali, bilis. Lapit na, bilis. <laughs> Paikot-ikot na. Kita niyo ba siya? Paikot-ikot na yung mga bibi ko. Ah, Pinky. Ayan oh, gandang-ganda ng mata eh, Pinky.